Pakinggan niyo po ang matinding banat ni Atty. Harold Respicio. Magugulat po kayo sa kanyang mga isiniwalat. Pakinggan natin hanggang dulo. Medyo mahaba po ito para malaman natin yung mga kaso ni Tamba kasi sinampahan din po ito ng na dapat madisbar. Madisbar itong si Tamba, sorry. Tambalos-lusing kasi. Si Comelec Chairman George, pinadisbar din yan. Pakinggan po natin mga kabisdak ko.
Sinasamahan ko si Attorney Jordan Pisaras para magsampa ng kaso laban kay Comelec Chairman George Garcia para sa lahat ng pandarayang kanyang ginawa ngayong eleksyon 2025. Ang bigating alegasyon ni Attorney Pisaras ay dumalaw si Attorney Pisaras noon October 2024 sa opisina ni Chairman George Garcia para mag-courtesy call dahil first time niyang tumakbo bilang congressman ng District 1 ng Bohol. At tinanong niya lang si Chairman George Garcia, meron po ba kaming assurance na maipapatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa petisyon ni Attorney Pisaras ay, ilan ba ang botante mo sa iyong distrito? Ang sabi, 300,000 po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para manalo! What? Anong suggestion yon? Ibig sabihin ba nanghingi ka ng 300 million pesos para maipanalo mo si Attorney Pisaras bilang congressman ng District 1 ng Bohol?
Nako, rinig nyo? Nag-courtesy call, pumunta. Nagtanong, ilan ba botante sa distrito mo? 300,000. Ang sagot ni Garcia, 300 million pesos ang kailangan. Laking pera niyan, guys. 300 million. So kung lahat ng mga kongresista ay ginaganon niya, sabihin na lang natin hindi lahat, kung ang mga kongresista sa bansa, sabihin na natin 300, no? Sabihin na natin 300 plus, pero doon tayo sa 50%. So kung sakali, ganun lahat ang ginawa ni Garcia, 300 million, times mo na kahit 150 lang na kongresista kalahati, no? Sus ko Ginoo, di naman mabasa, syntax error. Ulit-ulit nga, 300 million bawat kongresista. Sa 300,000 lang yan, na botante, pero doon na tayo mag-stake sa 300 million. Kasi tinanong mo kung ilang botante, 300,000. So 300 million. Tangina, 1,000 bawat boto.
Tama ba? 300 million man. Ay, hindi, 1,000 kada boto. Oh. 300 million. Yan man ang sinasabi, 300 million. So, 300,000 po yung ano niya, yung botante. Tama nga. 1,000 bawat boto. Pero imikos man, kukunin na baka kukunin ng Comelec yung 300 million. Baka, kasi sabi man, hiniling. Tapos binigyan ng quotation. So, ito yung kailangan, 300 million. So, 300 million, kunyari, i-times natin sa 150 lang ho, ng mga kongresista, bilyonaryo sila. Oh. Meron silang 45 bill. Tangina, syntax error nga, yawards. Oh. Basta, instant billionaire si Garcia dito kung sakali yan ang kanilang sistema. Ayan po yan ha. Sa kay Attorney Harold Respicio na di umano'y ang quotation para manalo, kailangan na pera ay 300 million. Tuloy po natin oh.
Naniniwala po si Atty. Pisaras na itong kalakaran na ito ng COMELEC ay widespread sa buong Pilipinas at ginawa nila sa mga kandidato noong nakaraang eleksyon. At yung mga nagbayad sa COMELEC ay siyang mga nanalo ngayong election process na ito. Dahil sa statement ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. Paano mo i-interpret yung salitang iyon? Chairman George Garcia, sagutin mo nga. Ano ang ibig sabihin nung sinabi mo kay Atty. Pisaras na kailangan niya ng 300 million pesos para manalo? Magkano ang sinabi mong halaga para sa mga ibang kongresista, ibang mga kandidato na lumapit sa iyo? Kaya hindi po nakapagtataka yung mga sinasabi na merong bilyong-bilyong salapi na nasa isang bank account, na nasa isang lugar, na ang may-ari ay isang makapangyarihang tao sa COMELEC. Hindi po ito chismis lamang. Ito po ay totoong aligasyon. Ito po ay pinaninindigan ni Atty. Pisaras. Nandoon po sa loob ng petisyon. Ito po ay isinasampa namin sa Korte Suprema para ang mga justices natin mismo ang mag-imbita kay Chairman George Garcia at sa kanyang mga kasama na sagutin ang mga aligasyong ito dahil ito po ay totoo.
Patay.
Ano ang ibig sabihin mo, Chairman George Garcia, noong sinabi mo kailangan niya ng 300 million pesos para manalo ngayong eleksyon na ito? Kasama po dyan yung maling paggamit ng COMELEC ng version na software doon sa automated counting machine.
Dito muna tayo sa 300 million. Tanong man kasi ni Atty. Harold Respicio, bakit mo sinabi sa isang kandidato na kailangan ng 300 million para ka manalo? At doon po mismo sa Comelec, I think sa opisina ng Comelec ba? Kasi nag-courtesy call daw itong si ano eh, itong kandidatong ito from Bohol. So, ang tanong lang naman na kung gaano ba tayo kasigurado na Magiging patas at hindi depektibo ang mangyayaring sistema ng election 2025. At natanong, ilan ba botante mo? Parang ganun siguro yung datingan ng tanong. Sagot niya, 300,000. O, ang sagot naman ho ni Garcia, para manalo ka, kailangan mo ng 300 million. So bakit nasabi niya yon? O, anong gagawin sa pera? Anong punto niya riyan? Para sa akin, di ba kaya? Ito ho ay talagang bribery na posible pag ikaw ay nagbigay ng 300 million, ay mananalo ka. Kaso hindi niya kinagat, hindi niya pinatulan. So naniniwala itong taong ito, nagreklamo sa Supreme Court, kaya siya natalo dahil siguro ito rin yung ginagawa sa kalaban niya, dahil yung kalaban niya hindi nangangampanya. So bulok ang sistema natin ngayon under George Garcia, under Marcos Admin, under Tambaluslos. Talagang bulok naman talaga. Ang tanong na lang naman dito, ang mga Pilipino, papayag na lang ba na ganito ang mangyayari sa Pilipinas? Marami ng kababalaghan eh, na mga lumalabas tungkol dito sa Comelec, na sa pamumuno ni George Garcia. Ito, kaso na talaga yan. Nasa Supreme Court na talaga. Nandun sa pinanumpaan sa salaysay ng naturang nagsampa ng kaso under oath. Na totoo yung sinabi niya. Sinabihan siya na kailangan ng 300 million para manalo. Anong gagawin sa 300 million? Isampal sa mukha ni George? Eh kung sa kanya 300 million lang, kasi 300,000 ang botante, paano pa kaya sa ibang mga kandidato? Eh di tiba-tiba dito si George Garcia. At yung mga kasabwat niya dyan sa Comelec, si Tambaloslos, tiba-tiba ka rin tamba. Kaya nalaki ng mga tiyan ng mga to. Siyempre, nagtataka siya. Itong taong ito. Putya, oh. Hindi na nangangampanya ang kalaban ko. Malamang namikos na ito. What if ang botante ay 1 milyon? So 1 billion. Grabe, bilyonaryo, no? Pag ang botante 500,000, 500 million. Tayo ng sistema sa bayan na ito. Kaya walang mangyayari sa Pilipinas pag mga ganitong klaseng tao ang namumuno sa atin. Masyado ng garapal.
Ano ang magiging resulta pag ganyan lahat? Pag nanalo sa pagkakongresista, dahil nagbusal, hindi mangurakot lang din. Kaya walang proyekto na dumating, na darating sa distrito. Dahil sa korupsyon. Nanalo ka. Dahil sa magic-magic lang. Ni Puste siguro walang magawa. Takin mo yung 300 million. Tuloy, tuloy, Attorney Harold.
Ito ba yung paraan para isagawa ninyo yung daya na inyong ginawa? Ang na-audit po ay version 3.4. Bakit nyo ginamit yung version 3.5? Nandun ba sa version 3.5 yung daya na inyong in-implement? Ganon din po ang maling pag-implement ng COMELEC pagdating sa transmission ng mga election results mula doon sa automated counting machines papunta sa mga servers. Ang sabi po ng batas, diretso dapat mula sa automated counting machines papunta sa mga servers ang resulta ng eleksyon. Pero sabi mismo ni Chairman George Garcia na dumadaan muna pala sa Data Center 3 yung mga resulta ng automated counting machine. Therefore, namamanipulate po yung data sa gitna. Hindi po sinunod yung batas. Chairman George Garcia, sagutin mo po ulit ito. Ito po ba ay ulit ang inyong paraan para isagawa ang pandaraya noong nakaraang eleksyon? Chairman George Garcia, kailangan niyo pong sagutin lahat ng ito dahil lahat pong alegasyon na ito ay seryoso po.
Correct.
Kailangan niyo pong sagutin para sa susunod na eleksyon, hindi na po ito mangyari ulit. Ipinapasa na po namin sa inyo ang bola. Ang sagot na lang po ay nasa inyong bunganga. Sabihin niyo na lang po ang totoo dahil wala na kayong ligtas. Seryoso na po kami. Papanagutin po namin kayo sa Supreme Court. Kasama po sa prayer namin na ipadisbar si Chairman George Garcia dahil garapalan po ang ginawa nilang mga paraan ngayon ng nakaraang eleksyon na ito. Sino po ba ang responsable sa pagsasagawa ng maayos na eleksyon? Hindi po ba ang COMELEC, ang Commission on Elections? Sino po ang nagko-compose ng Commission on Elections? Mga commissioner na pinapangunahan ni Chairman George Garcia. Siya ang nagdidepensa ng mga palisiya na kanyang isinagawa. Kung meron mang taong dapat managot sa prosesong ito, lahat ng pandaraya at pagkakamali, walang iba kundi si Chairman George Garcia. Nanghihingi rin kami ng tulong mula sa National Bureau of Investigation bilang ahensya na dapat magsagawa ng investigasyon ng mga ganitong anomalya. Na tignan nila itong mga alegasyon ni Atty. Pisaras kasi garapalan po ang pag-amin ni Chairman George Garcia. Gumamit sila ng illegal na equipment sa pag-transmit. Gumamit sila ng illegal na software. Hindi po ba yan paglabas sa ating Omnibus Election Code? Dapat po, kung meron mang taong dapat makulong ngayon, walang iba kundi si Chairman George Garcia.
Ano po ang pruweba doon sa conversation ninyo ni
Correct.
May witness po tayo, may witness tayo.
Chairman? Sa tingin po ninyo, ang ibig sabihin nun ay perang bigay kay Chairman, hindi po pera para sa pag-campaign fund?
Actually, at that time, hindi ko maintindihan anong bakit niya sinabi yun.
Pero ngayon, naintindihan ko na. I was shocked. I literally fell off my feet. Nahulog ako sa upuan ko. Iyan ang tone ng pag-conduct ng eleksyon. Pera-pera.
Hindi po basta-basta at hindi po biro ang ganitong mga alegasyon, mga kababayan. Dahil kapag pag-aaralan ninyo ang mga statement ni Chairman George Garcia, parang lumalabas. Kapag ilan ang bilang ng botante mo sa inyong locality, 1,000 kada isa.
Correct.
Kung kukumpitin niyo po, mas mura pa yan kaysa sa running rate ng bilihan ng boto doon sa ground. Kung ikaw ay nangangampanya, mas gugustuhin mo bang magbayad na lang ng 1,000 pesos sa Comelec o bumili ng tigpa 5,000 pesos na boto? Eh nalugi pa yung mga gustong magbenta ng boto na ating mga kababayan. <laughs> Ang sisihin niya si Chairman George Garcia, si Lucky Yumaman, siya ang gumawa ng illegal. Pero pag-isipan niyo po ng mabuti, kasi marami po ang nagsasabi na maraming mga nangampanya ngayong eleksyon na ito na hindi na nag-effort na mangampanya. Hindi na rin po silang mag-effort na bumili ng boto.
Kaya nga.
Dahil everything comes together po. Kung totoo po ang alegasyon ni Atty. Pisaras, ang lumalabas po, mas economical para sa isang mandarayang politiko at kandidato na bayaran na lang ang COMELEC para dayain ang eleksyon at para manalo ka. Huwag nang mangumpanya. Huwag ka nang magplataforma.
Correct.
Huwag mo nang kumbinsihin ang taong bayan. Huwag mo nang ipakita ang iyong karakter. Magnakaw ka na lang pag nakaupo ka at sa susunod, bayaran mo na lang ang COMELEC.
Witness ko si Atty. Harold, expert witness.
Ako po ay magwi-witness doon sa kaso dahil gusto ko pong patunayan na ang nagamit doon sa ating mga automated counting machine ay version 3.5 at hindi version 3.4. Kailangan ipaliwanag ni Chairman George Garcia ang maling paggamit ng software. Kailangan niya rin ipaliwanag ang maling paggamit ng intermediary server kapag nagtatransmit na ng data mula sa automated counting machines papunta sa mga servers. At kailangan niya rin ipaliwanag ang alegasyon ni Atty. Pisaras na bakit mo sinabi na kailangan niya ng 300 million pesos para manalo ngayong eleksyon na ito. Kung iisipin mo po, lahat ng mga facts na ito, hindi mo kailangan ng napakatalinong utak para mag-derive ng reasonable conclusion. Tanong lang po, Chairman George Garcia, nandaya po ba kayo?
What is involved here is the national interest. The right of every Filipino to elect their officials. Ngayon, wala nang ganon. Bayad na lang sa sino binabayaran. All of a sudden, lumabas na lang. Elected official na. The evidence warrant. The responsible people should be barred.
Definitely, maraming irregularities na na-observe. Number one, yung maling paggamit ng software. Number two, yung paggamit ng intermediary servers na labag sa batas. At yung number three, yung allegation ni Attorney Pisaras na sinabi ni Chairman George Garcia sa kanya na kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. Kung iintindihin mo po ito, suggestion po ba iyon ng bribe? Lahat po ito ay nagli-lead sa conclusion ng isang ordinaryong tao na merong modus operandi ang COMELEC sa pagsasagawa nila ng malawakang daya noong nakaraang eleksyon? Ito po ba yung ginamit nila sa kada kandidato na lumalapit sa kanila? Ito po ba yung dahilan kung bakit nanalo ang mga ilang kandidato na hindi inaasahang manalo? Ito po ba ang dahilan kung bakit walang tiwala ang taong bayan ngayon sa resulta ng eleksyon? Ngayon po, iniimbitahan po namin si Chairman George Garcia na lumapit sa Supreme Court. Kami na po ang lumapit mismo sa Supreme Court dahil ayaw niya tayong pansinin sa media. Gusto po namin na tawagin siya ng Supreme Court.
Patay ka.
Chairman George Garcia, maliwanag po ang mga allegation laban sa iyo. Maling software, maling transmission, at yung mukhang tunog na nag invite ng bribery. Sagutin mo, anong ibig mong sabihin noong sinabi mo na kailangan ng 300 million pesos para manalo? Meron pong sufficient na ebidensya para mapatunayan na nangyari yung conversation na yon between Attorney Pizarras at kay Chairman George Garcia. Sapat po yung mga iyon. Hindi po pwedeng itanggi iyon ni Chairman George Garcia. Ang kailangan niya pong gawin ay ipaliwanag niya kung ano ang ibig sabihin niya nung sinabi niya ang kailangan mo ng 300 million pesos para manalo.
Correct.
Kung ikaw, ordinaryong tao, anong ibig sabihin yun?
I'm allowed only to spend 900,000 pesos.
Hindi mo po pwedeng sabihin na yung sinuggest niya na 300 million pesos ay dapat mong gastusin legitimately sa pangangampanya.
Correct.
So kung hindi yun yung 900,000 pesos na legitimate mo na pwedeng gastusin sa election process, para saan yung amount na iyon? Bakit kailangan kong maghanda ng 300 million pesos para manalo?
Natumbok mo dyan, Attorney Harold Respicio. Ano yan? Attempted bribery ho talaga yon. Ang problema nga siguro, walang 300 million yung kongresista, kandidatong pagkakongresista, ay walang ano, kandidato ha, walang maibigay. Kasi ang allow lang naman pala ay 900 million lang. Ngayon, yung sinabi niya ay 300 million. Pucha, attempted a bribery. Ang ibig sabihin yun para sa akin, baka ho, eh, suhulan mo kami. Magbayad ka sa amin ng 300 million, panalo ka na. Kahit hindi ka mangampanya. <laughs> Yun yung pinoproblema nga niya ngayon dahil yung kalaban niya, hindi na nangangampanya, siya nangangampanya. Ba't nanalo yung hindi nangangampanya? Huwag na nating ilayo. Alyansa, diretso kubita. Di man nangangampanya yan eh. Bakit nanalo ang mga bugok? Oh. Saan ba sila nagrarally-rally lang? Yung Alyansa, diretso kubita sa Luzon lang. Mindanao nakapunta, Visayas? Hindi. Baka ganun din ang nangyayari. Bribery din. Pera-pera na lang. Yun ang sabi nila, pera-pera na lang. Alam niyo po, ganun talaga ho ang eleksyon. Pera-pera talaga. Ang tanong, hindi ba ho papalag ang taong bayan dito?
Gusto ko yung angas nitong si Respicio kasi sabi niya, ipapakulong ko. Ipapakulong. Ang dapat na merong makulong dito ay si George Garcia. Sana mangyayari ho yun, attorney. Pag nangyari, isa kang hero ho. Hustisya po yan para sa mga nadaya. Nang dahil sa pamumuno ni George Garcia. Billion po yan, ha? Billions of billions. Ang tanong, sino po yung kasabwat ni George kung sakaling totoo ito, ha, kung sakali. Kung sakali mapatunayan na talagang merong nangyayaring bribery sa nakaraang eleksyon, sino ang mga kasabwat nito? At ang pinakamaganda ho siguro nito, yung mga kongresista, mga kandidato na nananalo, na hindi nangampanya, sana makonsensya kayo para sa bayan at lumutang ho kayo at magsabi po kayo ng totoo paano po kayo nanalo. Kasi kagaya ho nito, ina-attempt na i-bribe ng 300 million, kausap niya si George Garcia, putsang ina, maliwanag pa sa sikat ng araw, pag may pera ka, pwede kang manalo na kahit anong posisyon ang gusto mo sa gobyerno. Gusto mo mayor? Gusto mo kongresista? Gusto mo gobernador? Gusto mo senador? Maglabas ka ng pera. Makakaupo ka. Kahit wala kang plataforma at hindi ka nangangampanya. Ito yung nangyayari ho ngayon. Na lumalabas sa isinampang kaso kasama si Atty. Harold Respicio laban po dito sa Comelec Chairman George Garcia. Harapin nyo sa korte yung kaso. Mantakin mo 300 million pesos, my God.